Hey guys, today ay hihingi lang ako ng opinion nyo dito regarding sa pagkakautang ng B Y D sa kanilang supplier dahil ito ay mainit na issue ngayon. Meron tayong mga napapanood sa YouTube regarding this one. No? At sisilipin din natin dito yung iba't ibang car manufacturer, car brands na merong mga pagkakautang, yung allocation ng shares ng B Y D, sino yung may malaking shares, at yung recently lang na news regarding Mitsubishi na kung saan umalis sila sa Shenyang uh, Aerospace Mitsubishi Motors Engine Manufacturing, which is sa China. So pag-uusapan natin yan. As mentioned kanina, hihingi lang ako ng opinion nyo, especially sa may mga B Y D uh, owners dito. Siguro balance lang din to kasi ito, meron akong sasakyan which is Montero, part of uh, Mitsubishi. Kaya ito, ano lang yung pinaka uh, tingin natin dito as well as a healthy discussion lang regarding uh, dito sa issue nitong pagkakautang ng B Y D sa kanilang supplier, no? So bago tayo dito magsimula, kung hindi nyo pa na-like itong video na ito, please like this video first. Subscribe nyo yung YouTube channel natin, turn all the bell icon para ma-notify kayo dito sa mga updates natin na ginagawa sa ating YouTube channel. Itong ating YouTube channel ay more on cars topic, no? And ngayon, pag-uusapan natin itong B Y D na kung saan makikita natin dito sa company's market cap nila, meron silang total debt on the balance sheet as of March twenty twenty-five na five point six six billion U S D. Ito yung as per data, no? So makikita din natin dito yung kanilang total debt na nagkaroon ng, uh, pag-decrease, no, noong two thousand two. And then umakyat na naman noong September twenty-four. So yung latest is itong, uh, March thirty-one, which is end ng first quarter nitong taon, na nasa five point six seven billion. Pero ito guys, no, normal lang naman ito sa mga car manufacturers as well as automakers, no. Sisilipin natin yung Tesla. Ang Tesla merong thirteen point one two billion U S D na total debt as of now. Yung Ford naman nasa one fifty-seven point seven eight as of March twenty twenty-five yan. Yung Mitsubishi naman ay merong thirty-five point six one billion in U S D. Isang conglomerate company or corporations yan. So as per company's market cap as well. So ito, sa Toyota nga meron silang two hundred fifty-eight point seven six billion na total debt, no? So ito nga si Toyota, alam naman natin in terms ng reliability, meron pa rin silang uh, debt dito, no? So available naman ito sa internet, online. Makikita nyo itong data na ito. And comparing dito kay B Y D na merong five point six six billion lang, and Tesla with thirteen point one two, Ford, Mitsubishi, and Toyota guys to. Para sa akin, normal lang na magkaroon sila ng liabilities kasi kasama talaga yan sa pinaka-business model, liabilities, assets, and yung financials nila, no? So, isa ito sa mga issue ngayon. And ano ang uh, tingin nyo dito guys? Pag-usapan din natin dito yung recent na nangyari kay, or I think last year pa ito, na Warren Buffett, isa sa mga uh, may-ari ng Berkshire Hathaway. And makikita natin dito yung pinaka-stakes niya kay B Y D. Siya yung pinakamalaki guys, no? Ito ay noong isang taon pa kasi uh, forty week na itong data na ito or itong post na ito. Si B Y D nga ang isa sa mga leading na electric vehicle manufacturers, no? So yung ownership ng kanilang stakes ay nakaspread across various major stakeholders, kasama na dyan si Warren Buffett, no? And makikita natin dito sa illustration na thirty-seven point seven zero yung kanyang pinaka-allocation or stakes, no? And ito pala guys, sorry, H K S C C Nominees Limited Limited with key investors la pala ito si uh, uh, Warren Buffett, no? And dito makikita natin na si Wang Chunfu, uh, Xiaofu Huan, Sign Investment, and kasama Berkshire Hathaway. So ito pala is naka uh, average pa sa iba't ibang uh, tao guys, no? Separate pa dun sa kanilang pinaka C E O or president ng B Y D. Hindi naman siguro thirty-seven point seven zero talaga kay Warren Buffett. Maybe uh, we don't know, no? Kasi ito, ito yung mga na-mention, ito ay uh, cover ng H K S C C Nominees Limited. So other significant owners dito, kasama nga yung kanilang pinaka uh, president, uh, si Lo Xiangyang, eight point two two. And ito makikita nyo naman guys sa pinaka uh, infographics, no? So ito yung may mga stakes sa B Y D. I think last year pa ito na data na ito as mentioned dahil uh, forty week na nga, no? So ito, ito yung sa mga for ideas lang, ito yung mga may holdings ng or stakeholders ng uh, B Y D, no? So ngayon ay pag-uusapan natin ano nga ba yung uh, magiging uh, scenario dito dahil alam naman natin dito guys, no? I just uh, want to share lang naman ito na it's part of uh, company uh, or uh, business model na meron talagang pinaka total debt, and we don't know pa doon sa pagkakautang nila sa supplier kasi meron naman silang decent revenue if we check dito. Ayan, starting from two thousand ten up until now. Ayan, makikita natin, no? one hundred fourteen billion comparing to their uh, total debt, no? Na nasa five point six six lang. And in my own opinion, uh, hindi natin alam guys, no? Kasi we have this market uh, competition. And itong B Y D guys, I already try uh, testing sa B Y D. Sobrang ganda rin in my own opinion. And ito is distributor din ito ng other, like yung mga batteries guys, no? So yun, siguro uh, hihingin ko na lang yung opinion nyo dito sa comment, and feel free to comment lang. Ang isa dito guys na pag-uusapan din natin is yung Mitsubishi dahil <laughs> meron akong Montero dito na kung saan nag-terminate sila ng joint venture partnership sa Shenyang Aerospace Mitsubishi Motors, yung kanilang engine manufacturing, no. Na-establish ito noong August nineteen ninety-seven pa. So this is more or less nasa twenty-eight, twenty-nine years if I'm not mistaken, no. So dahil nga sa pagkakaroon din ng dominante ng China sa electric vehicle, and yun yung isa siguro din sa naging reason nila. That's why maybe cost cutting, I don't know guys, no. But I think it's part of their uh, strategic approach, no. So as mentioned nga dito, itong uh, Shenyang Aerospace Mitsubishi Motors Engine Manufacturing nga, ayan, yung same, began engine production nineteen ninety-eight pa and has played a key role in China's expanding automotive market by supplying engines not only to Mitsubishi branded vehicle manufacturers but also to numerous Chinese automakers. However, in response to the rapid transformation of China's automotive industry, ayun nga, as we mentioned, ang uh, daming mga Chinese uh, automakers ngayon na mas, I think, mas maraming supply na nagawa nila like B Y D and other uh, car manufacturers, no. So, Yon, yung demand as well ng electric vehicle. So isa din sa factors yon. That's why Mitsubishi uh, reassess nung strategy nila, no, doon sa China nga, and has decided to terminate its participation in the joint venture. So, yun, ano din sa tingin nyo dito guys? <laughs> Bali, dalawa yung pinaka-feedback natin dito. Ito ay uh, ano lang, pinaka-news lang. Gusto ko lang din i-share sa inyo na merong mga gantong news and other issue sa B Y D na para sa akin, it's, I think, in my own opinion lang naman guys, no, again, uh, uh, opinion ko lang naman ito. I have no B Y D. Meron lang akong Mitsubishi, which is meron ngang ganyang issue din or may ganyang pinaka-news. At uh, gusto ko lang marinig yung pinaka, uh, insights nyo or yung opinion nyo dito guys, no. So, yun, kung nagustuhan nyo itong update na ito ngayong araw, ay please like, comment kung ano yung sa tingin nyo, and subscribe sa ating YouTube channel for more discussions like this. Maraming salamat ulit sa panunood. Ingat tayong lahat and uh, peace out. Bye for now.